And guys, what's up? This is Fang, no, ng server GM, server 1, channel 1, no? GMT plus 8. Ituturo ko sa inyo ngayon yung sa Guild Palace, no? Yung konting guide lang naman, pero di ko pa masyado totally kabisado to sa Guild Palace, eh. Ngayon, pag ang guild nyo is level 5 na, pwede na kayo pumunta ng Guild Palace, no? Tapos, may mga kailangan kayo i-summon, i-hire. Ayan, makikita nyo si Void Summoner, si Super Boinkly, si Miracle Merchant, si Momo, si Patskin, saka si Wiltshire. Kailangan nyo to lahat, o kailangan nyo to lahat para sa si Dodoro. Una, puntahan natin muna si ano, unang sa ano natin si Boinkly. Ito si Boinkly, nakikita nyo yung logo niya sa taas, yung parang may green na may white. So kailangan nyo kunin yan. Nakalagay dito is, for example, you get a boost to both EXP and star. No, yung parang parade. Parang parade siya eh, parade. Ayan, example, kumuha ko nito. Ayan, yung Carnival Ocarina. So, ito yon. Eh, daily yan eh. Ito, daily yan. May paparade to. Ayan. Tapos, dito sila mapupunta sa gitna. Ayan, parang handaan. Dito yan. Parang handaan dito. Ayan, dito sa gitna. Ayan, shoutout kila Love Mist. Sa kila Melodias, sa kay Luca. Ayan. Tapos, ngayon, dito may handaan, no? Kailangan tapusin niyo yan. Nandito kayo kailangan lahat sa gitna para yung XP masulit nyo, no? So, next natin pupuntahan si Boyd. Si Boyd. Ito pala. Itong si Void Summoner. Si Bedris. Ayan. Ito yung Virtual Codex. Kailangan, ito yata yung pang summon eh. Kung di ako nagkakamali, ito yung pang summon kanina. Para lumabas si Mami D. Oo, si Mami D yung dito. Siya yung nagbigay sa amin itong ano. Siya yung nagbigay sa amin itong, ayan. Yung nagbigay siya ng treasure eh. Tapos next, puntahan natin si ano, si Wiltshire. Ayan. Siya naman yung tiga-construct ng guild. Ayan. Siya yung tiga paganda ng guilds, mga plants, mga outdoor facilities, mga holy relic settings, kung ano man yon. At ito naman sila, binibili naman dito sa shop. Ayan, 50 gold each. Ayan, oh, increase by, HP increased by 950 points. Ayan, ito yan, critical value increased by 159 points. Depth increased by 162. Buffs, para siyang buffs eh. Para siyang buffs. Totally para siyang buffs.
So ito may mga formula dito. Hindi ko pa sure kung ano itong mga to eh. Mga parang 3 lang din siguro to. Pero ang mahal, 400 gold. Kailangan talaga pondohan yung guild. Hindi pwedeng ano, hindi pa pondohan. So ayun yung kay Wiltshire, no. Tapos puntahan natin next si Patskin, si Fortune Star. Siya yung tamang ano eh, tamang hula lang eh. Yan, magbabayad ka sa kanya ng ano, ng 20 guild token. Huhulaan ka niya. And the last is, ba't parang kulang? Si Roland kasi, ano eh, ito yung sa summon eh, si Roland, yung guild boss talaga. Pero parang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim sila, no? Nasaan si Momo? Pupunta pala tayo kay Momo mamaya, no? Try mo natin si Roland. Si Roland kasi hindi siya kasama sa merchant eh. So ito siya, ito yon. Phantom of Void. Yan. Pwede niya gamitin daw yung power niya, no? Sarili niya kapangyarihan para mapalabas niya si Phantom of Void. Ito yung oras. Kung di ako nagkakamali is 2, ay 1 PM ba to? 1 PM o 1 AM? 1 AM ba to o 1 PM? Pa-check nga, comment kayo sa ano, YouTube video natin sa comment section kung anong oras to. Ayan, parang 1 PM. Tapos ito is parang 6. Oo, para sa 6. So ito naman 8. Tapos ito naman isa is parang 11, no? 11 to. Hindi ako nag, ano. So, pa-comment sa comment section natin kung anong oras sila. So, puntahan naman natin si Momo. Punta tayo kay Momo. Ayan. So, ayan, still recruiting pa rin kami. 65 out of 95 ang guild namin. Parang, ayan, yung iba kasi may mga work, kaya hindi nakapag-online yung iba. So, nakatuwa lang naman kasi biruin nyo, galing ako sa, ako lang mag-isa. Then, pa-stream-stream na, ay pa-gawa-gawa lang ng video, pa-recruit-recruit lang, post-post lang. May unti-unti kami dumami. Ayan, nagkaroon ng kaibigan, kalaro sa mga Dota 2, CSGO, Valorant, sa Valheim, GTA 5, ayan, nahanap namin sila. So, ito naman si Momo. Ang silbi naman ni Momo is, pwede kang bumili ng ano, dito naman sa contribution. Example ng guild contribution mo, kung gaano kang kasipag gumawa ng daily quest, na dito yan makikita yung tribute, ayun yung mga points na yan. Yung mga points sa araw-araw. So ngayon kung naiipon mo yan, kung meron kang ano, makakakuha ng yan, treasure chest. Yan, bili ka marami yan. So ano ba nakukuha nga dito sa treasure chest? Yan. Ayan, makakuha ka ng loot charm, 1, 2, tas loyalty points. Yan, ito yung mga access na mga makukuha mo, maka-revival potion. Ayan.
Tapos next naman tayo dito sa ano, after yung, ito yun ha, sa contribution makikita yun ha, para sa kung saan makikita tong chest na to. Ayan, yung guild contribution treasure chest. Next naman, ito naman. Ayan. Para ito ata yung sa ano mo eh, yung parang style-style. So, di ko pa kasi nakikita to. Hindi ko pa sila kasi nabibili, no? Kaya hindi ko pa siya alam kung para saan to. So, next naman si... Nakakausap na natin si Boy Clean, no? Ito yung sa parang handaan. Meron ba si Darren? Wala, walang Darren, no? Walang Darren. Ito naman si auctioneer, guild auction kaya to o auction ng para sa lahat? Ah, okay, para sa lahat nga. So, ayun, no? Itong ano, ang pogi naman nito. Ang pogi yun. Grabe naman yung Sakura Bow talaga, no? Napakamahal. So, ayun nga, itong guide natin na to is para sa Guild Palace, no? Pero hindi ko sure kung ito na ba yung 100% ng guide o baka meron pa akong ibang hindi nasasabi. Paki-comment nga dyan sa comment section sa baba sa mga hindi pa nakapag-Guild Palace. Kasi tiyak sa server na to eh, tayo pa lang yung nagkaroon ng Guild Palace na Filipino Guild, no? Kasi yung iba kasi talaga mga Chinese Guild, wala namang pake sa atin yun eh. Oo, kumbaga, kaya nga kung para silang racist eh. Kasi biruin mo, putik, mag-shout ka lang, tapos pag nalaman ka na lang Pilipino, mumurahin ka na nila, di ba? So grabe naman yung image natin talaga sa ibang lahi pagdating sa games. Oo, kasi masyado kasi toxic talaga yung ibang Pilipino. Alam naman natin yan, oo. Masyadong toxic yung ibang Pinoy. So kaya hindi na ako nagtataka dyan kung bakit ginagano nila tayo. So ayun lang guys, ito yung guide na to is para sa Guild Palace lang, no? So kita-kits tayo dito sa game na to. Add nyo ako, add nyo ako. Ayan ang pangalan ko, Pang. Ayan, Pang. Simple lang, Pang lang yung pangalan ko. Madali lang ako i-add. Tapos invite kita dito sa guild. Every day, every 3 days nagsusorting kami. Nagki-kick kami ng members pag hindi na active. Oo, kasi ito, gaya na ito, nung February 3 pa siya sumali dito, hindi na siya nagparamdam. Ito, itong mga to, hindi na rin sila nagparamdam. So, ayun nga. Unang-una kasi, pagdating dito sa rate namin, eh, stable lang kami sa 1.1. Oo, kasi pagka bumaba kami ng 1.1, eh, masisira ang market ng mga Pilipino rito sa server na to. So, sa halip na masaya lahat, sa halip na kumikita na maayos yung iba, kumikita na maganda yung iba, eh, mapapalitan ng lungkot at pagod. Kasi siyempre, biruin mo, kung ibababa natin yung value parang sa Azure N nga na sobrang baba na doon ng gold value, eh.
Ayun. Ayun lang naman sa akin. Oy, regarding nga pala guys sa AP, napakamura ng mga AP rito ha. Promise, sobrang mura. Kasi maning-mani lang sa mga Chinese mag-top up ng AP. Kaya sobrang mura ng AP dito. Kaya nga, kung ako papipiliin, mas bibili na lang ako ng bibili ng maraming AP. Kasi sobrang mura dito pag pinalit mo sa gold eh. Parang 1.3 gold equals 1 AP yata. 1 AP o 1, oh, 1 AP, 1.3 gold. Ayun yata yung value niyan. So ayun nga, maraming maraming salamat sa inyo, sa inyo lahat at sa mga nag-subscribe sa akin. Thank you sa support. Ayan. So pagka nag-monetize na tayo, tas kumikita na tayo ng bahagya, eh, syempre naman, pangako ko yan, promise ko naman sa inyo yan, mamimigay ako ng gold. Ayan. Gold lang ang maibibigay natin. Kung hindi gold, pwede tayo mamigay ng AP sa mga lucky solid supporters natin dyan. Sa ngayon kasi wala pa tayo maibibigay. Oo, kasi nakaka-start pa lang naman natin. So ayun nga, maraming maraming salamat sa inyo lahat, sa mga sumusuporta sa atin. So kita-kits tayo dito, no? So have a nice day guys. Happy Tuesday sa inyo lahat. At bukas nga pala guys, araw ng mga puso, no? So good luck sa inyo. Saka magbaon kayo ng condom palagi. <laughs> At palagi eh, no? Magbaon kayo ng condom bukas para safety na safety ang putukan nyo sa motel, no? So ayan nga, maraming maraming salamat sa inyo guys. Thank you.